Ito po yung cellphone kong nasira. Nahulog ko po nung nagda-drive po ako ng motor single. Papagawa ko po dito sa Extreme Cellphone Service Center. Ito po. Ito na po yung resulta ng aking pinagawa. Ito po yung
Galing ha?
Ewan sino ba? Sir, babata na.
nasirang temp ice cream. Ito na po yung temper na pinagawa ko po.
Ano? Tama magpakasta ko.
Okay na po, quality. Dito lang po sa Extreme Cellphone Service Center.
Awan, mapita ko ka.
Yung mga gustong magpagawa dyan ng mga sirang cellphone dyan, dito lang po sa palengke, dito sa harap ng Unicity.
Charging board na, tanong may ka. Ajay, sabon, pagsakta.
Sa Extreme Cellphone Service Center po.
Alam di Gmail account mo.
Okay. Ah, sige sir, mag-spin ka na.
Sila sa pulong na, aja password na naikata, tata di Gmail account sa pulong na.
Yun, ang lakas. Ito ang lakas oh.
Ano di Gmail account na, maya to.
Sa tingin mo sir, ano yung makukuha mo?
one thousand, mabayad yung bayad.
Kahit ano <laughs> yan, sir.
Ano di ba ito bayad, libre.
Para sa libreng L C D na lang.
Ano kayo bayad, one thousand.
Para
Ayan.
Hindi totoo yan.
L C D na lang.
Ito yung gusto mo sir. Ah, sana makuha sir para malibre.
Oo, sir.
May pang Jollibee
One lang na eh.
Ang
Kahit magbayad
si
Jollibee.
one thousand ah.
<laughs>
Bunso. Bunso panganay.
Ano di
Isa pa lang, sir.
Ay, panganay.
libre.
<laughs>
Panganay bunso.
May kwan pa, may kulang ka pang anim.
Kaya tanggalin mo gatan di. Alam ko
<laughs> Bilis.
surrender na. Hindi ko hindi ka magsusulit.
<laughs> Ayan na.
Hindi, nalubat pa eh.
Ano tayo? <laughs>
Amin niya jet spoiled na ati pa makasukat nga buo. Ako'y
Instant nga kwarokata.
charging board na tanong may kati password na. Pag error.
Sir, taga taga ano kayo sir?
C M P Cauayan, sir.
Ha?
Yan sa may Tagaran lang, sir.
Lobat, lobat lang.
Ah, sa Tagaran lang.
C M P, yung sir.
Oo.
Pero paano mo ito ba? Pasukatam. Dagdagam na tanuan. Uray. Pada sa kaging gana kwa. Bigat, yung six hundred. Sukatak mo kwa.
Ayan na.
Pagsabot mo.
Ano kaya? <laughs>
Lamdam mo yung Gmail na. Makita ka na two hundred ay.
Oops.
Ano ka sa password na?
Ano? Ano?
Libre.
<laughs> Ano?
<laughs> L C D sa ta.
<laughs> Ah, L C D. Okay, sir. Ah, sir, anong magagawa mo at libre yung
Libre L C D.
Libre ang L C D.
libre yung L C D mo?
Maraming salamat sa Extreme Cellphone Service Center po na nalibre yung L C D ko.
Ah, yan. Ipakita mo, sir, yung libreng L C D mo para maniwala sila.
Gmail account na.
Yan. Instant yan. Walang babayaran dyan. Dito lang sa... Saan, sir?
Extreme Cellphone Service Center po sa Palengke sa harap ng Unicity.
Ah, okay, sige. Ay, ayan si baby.
Thank you po, sir.
Nasaan si baby? Oh, magja-Jollibee si baby eh.
Libre.
<laughs> Ah, okay, sir. Salamat, sir, ah.
Maraming salamat po, sir.
Oh, na free.